Magandang araw po, Doc Willie, Doc Liza to, Facebook Live. Meron tayong special guest. Kasama natin sa ating special Facebook Live, kasama natin si Mister Rey Abacan, ang president ng Dialysis Philippines Group. Ang Dialysis Philippines, eh, napakalaking tulong nitong grupo. Na-meet ko si Ray. At uh, more than three thousand members na sila. Lahat nagda-dialysis. Sa Pilipinas, thirty-five thousand nagda-dialysis. Siya ang lumalaban para sa kapakanan ninyo. Makakuha kayo ng libreng uh, dagdag benefits from P C S O, dagdag paano pipila sa mahihirap, at ituturo niya lahat ng alam niya. Yes, Ray, kamusta?
Ah, magandang umaga po.
Yes, sige, pwede, pwede yan.
Ayan.
Okay lang. Yes.
Magandang umaga po sa inyong lahat, sa ating mga manonood sa buong bansa, lalo na po sa mga nasa abroad. Ako po pala si Reynaldo Abacan, ang presidente at founder po ng Dialysis P H.
Yes.
Yun. Kami po ay isang samahan ng mga may sakit na chronic kidney disease o mas kilala sa tawag na sakit sa bato.
Oo. Oo.
Ayan.
Yes, oo. Kaya kita madami natin nanonood.
Opo.
Salamat sa pag-like, salamat sa pag-love. Ito yung mga tunay na bayani natin, ha.
Magandang umaga po sa inyo.
Bilib na bilib ako.
So, ano?
Ah, nagtataka kayo, kasama na rin natin isang bayani. Ay, isang bayani, Vince Mateo.
Yan. Ang Vice President po namin.
Wala siyang sakit, pero yung tatay niya ang nagda-dialysis. Tama, di ba?
Opo.
Oo. Ray, nagtataka sila, bakit ganyan ang kulay natin?
Ah, opo.
An- ano nangyari? Uh, bakit ganyan ang color mo?
Kung napapansin niyo po, iba po ang kulay ko dahil po yan sa aming treatment na hemodialysis at peritoneal dialysis.
Oo.
Yan.
So, paano ba to nag-start? Paano ba to nangyari? Sa, sa saan ka nag-hemodialysis? Pwede mo, sa kamay ba?
Ngayon po,
Right hand, left hand?
ah, opo, dito po sa fistula ko. Ayan, papakita ko po sa inyo.
Ah, may fistula ka.
Yan.
Yes, Doc Liza. Ito.
Yan po yung, yan po yung pinaka-access ko. Diyan po tinutusok yung dalawang needle, yung art dito po, sa arterial po, tsaka sa venous.
Sa, saan, saan tinutusok? Dito? Ang lakas ng, ang lakas ng ano ah, ng ano, kuryente.
Opo. By, opo. Alagang-alaga ko po kasi ina-exercise ko po siya palagi para matagal na po.
Ba- bakit ganyan, Ray? Parang bukol-bukol siya. Alam ko ganyan eh. Ya- yan na ba pinakamaganda? O mapapaayos pa natin?
Ah, sa, karaniwan po talagang lumalaki siya kasi, opo, dahil lagi po siyang tinutusok, tatlong beses sa isang linggo.
At talagang lumalaki siya. Oo.
Yun po.
Sige. So baka explain mo paano nangyari itong pagkakasakit mo, ano ba sa isip mo. Tulungan ka ni Doc Liza habang isi-share ko tong post natin para maraming makanood. Yes, Doc Liza.
Okay po.
Yes, oo. Um, una sa lahat, gusto ko lang itanong ano itong grupo na Dialysis P H na napakaganda ng kanilang, ah, mga nakalagay dito.
Yan, opo.
Ah, para dun sa mga gusto na mag-join, mag-member, um, unang tanong ko, ah, ano tong Dialysis P H, Ray?
Ah, yun.
Ang Dialysis P H po ay isa pong samahan ng mga may sakit sa kidney o chronic kidney disease. Kami po ay buong bansa po ang ini-invite po namin dito. Ang una pong layunin namin ay magbigay po ng awareness o kamalayan sa sakit na chronic kidney disease at gabayan ng mga pasyente sa haba, pang habang ang buhay po natin. Alam po natin mahirap pong magkasakit, pero nandito po kami para maging sandigan nyo. Pinaglalaban po namin ang karapatan natin ng mga, mga may sakit para po makatanggap ng magandang medical benefits. Yan po ang isa sa mga layunin namin.
Yes, at sino nga ang ating mga officers uh, ngayong taon na to?
Ngayong taon po, ang officers po, ako po ang presidente, si Sir Vince po ang kasama po natin kanina, ang vice president, si Ma'am Carolina Ocayo Ricera ang aming secretary, at ang wala po siya rito, si Sir Randy, uh, medyo may nagkaroon po ng konting problema, siya po ang aming P R O. At ang advisors po namin, si Doc Will, si kayo po, Doc Liza, at si Doc Nurse na nasa Cebu po. Kamusta po?
Okay. So, kung sila ay gustong, syempre, una, tingin-tingin muna sila.
Opo.
Paano sila magsi-search?
Yes. Opo. Sa, sa Facebook po, makikita po natin ang grupo natin doon. Hanapin nyo, search nyo lang po, Dialysis P H. Yan. Makikita nyo po yung logo namin. Ito po. Yan. Dalawa po yun. Isa pong official page, tsaka isa pong group page. Yan. Sa group page po, doon po kami nag-uusap-usap, nagsishare ng information sa isa't isa.
Baliktad, eh. Babaliktad rin natin mamaya.
No.
Yes.
Yan.
Ah, pwede bang mag-join?
So,
Syempre, hindi naman lahat ay may sakit sa bato, pero katulad ni Vince, ah, ordinary person, ordinary layman, pwede din ba siyang mag-join sa inyo?
Opo. Opo, hinihikayat po namin sumali kahit po sino na basta po ang suportahan ng aming adhikain na para po sa mga may sakit na chronic kidney disease.
yes. Uh, at this point, I'm sure gusto malaman ng kababayan natin, Ray, no? Uh, paano ba nangyari pagkakasakit mo? Ilang taon ka na ba ngayon?
Ngayon po, twenty-seven na po ako.
twenty-seven. Kailan ka nagkasakit ng kidney?
Nung twenty years old po ako nung college.
twenty years old.
Yes.
Kaming mga doktor, meron din tayong mga nakikinig na doktor. So, kaming mga doktor, isip namin, ang cause talaga ng kidney failure ay number one, mga diabetic na hindi uminom ng gamot.
Yes.
Kayo po ha, ano blood sugar nyo?
Opo.
Pwede nyo i-post niya, titingnan natin. Salamat sa pag-like, pag-love ha, para kay, nahirap talaga yung mga nag, nag, nagda-dialysis eh. At number one, dia- uh, diabetes. Pangalawa, high blood.
High blood.
Pwede rin mag-cause ng uh, kidney failure. Yung iba, kidney stones. May bato, bato, bato sa bato or U T I na lumala. Yan ang babantayan natin. Pero sa kaso ninyo, nagtataka ako, parang wala kayo nito lahat high blood diabetes eh. twenty years old. Ano nangyari, Ray?
Um, ako po, meron po akong high blood noon. Na, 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 opo, na-develop po yung high blood ko.
Ah, may high blood ka na, twenty? Ah.
Bali, nagkaroon po ako ng complication. Ang tawag po dito ay chronic glomerulonephritis.
Anong cause noon? Infection.
Ang, kasi marami po siyang oh, C G N po.
G N yun, di ba? O, ano yun? Infection.
Opo, pwede po. Pamamaga po ng kidney. Yung glomeruli, yan po yung part ng kidney na nagpipilter, nasisira po siya paunti-unti.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Ang cause po nito pwede pong dahil namamana o pwede rin pong hindi alam ang dahilan, na bigla na lang po siyang nade-develop.
Oo. Yung sa'yo, hindi alam yung dahilan. Parang ganon.
Opo.
So, so ganon. Pero sinabi mo, mahilig ka sa junk food.
Nako po, sobra.
Ma- marami doon sa grupo ninyo, nagtataka ako. Sinisisi nila lagi, ma- ano ba yun? Yung ba, yung ba lunch ninyo? Junk food, tsaka soft drinks? Ganun ba kumain?
Yan ba ang gusto ng kabataan ngayon?
Kung titingnan niyo po lahat ng kabataan ngayon, dahil d-, ang lap-, ang lifestyle po nila talagang grabe. Yung mga pagkain po, madali pong bilhin sila eh. Kahit saan po, lumabas lang po kayo, nandiyan sa tindahan.
Oo. Paano ka ba kumain ng junk food noon?
Mabilis. Nung college po ko, kada break ko po, kumakain po ako ng chichirya at soft drinks. Kada break po yun, ha? Ibig sabihin, pagkatapos po ng subject, kain, subject, kain, ganun po.
Kada break, kain. Ano yan? Pampalakas, pampabusog.
Kasi po, ang, napap-, ang nararamdaman ko po, parang ang saya ko po pag kumakain ako ng ganun. Hindi ko po naalala na may epekto po pala yun sa, ah, ano ko.
Na, na-interview rin si Cherry, di ba? Sa Salamat Doc.
Opo.
Eh. Ganon din sinabi niya, junk food lang eh.
Opo. Yes.
So actually, wala to gaano sa pag-aaral. Although alam natin yun, junk food, maalat siya.
Opo.
Pag maalat yung katawan, mataas ang sodium, mamamaga ang katawan, dadami yung dugo, blood volume, doon ma-high blood, doon masisira yung kidney, doon naabot sa dialysis.
Opo, sobrang taas po ng sodium. Yes.
Ikwento mo nga gaano kahirap ang dinaranas ng isang taong nagda-dialysis.
Sobrang hirap po talaga kasi
Like, like yung, yes, sa gastos at iba pa.
hindi, hindi lang po sa gastos. Halos buong aspeto po ng buhay nyo maapektuhan. Sa pagtatrabaho, kung gusto nyo umalis, hindi kayo makaalis dahil kailangan nyo po mag-dialysis.
Mm-mm.
Nandiyan po yung time na mapupuno yung pakiramdam nyo, mahirapan kayo sa puso, na kailangan nyo isugod sa ospital, emergency, yun.
Mm-mm.
Halos yung pamilya po namin, laging nag-aalala sa akin, hindi ako makaalis sa mga gusto kong puntahan. Yun po.
Tapos yung gastos, magkano nga dapat sa dialysis? three thousand ba?
Ito po sa tri-, umaabot po ng three to five ang one session ng dialysis. Eh,
Let's say four thousand isang session.
yes.
Three times a week, twelve thousand.
Yes.
One month, mga fifty thousand.
Dialysis pa lang po yun.
Dialysis pa lang yon. One year, six hundred thousand.
O parang ganun po.
Di mas, mas mura gamutin nila yung high blood tsaka yung diabetes nila.
Umaabot. Hanggat maaari po, hanggat maaga.
Oo.
Kung sakali po, sana ma-prevent po na mag-worse.
Oo. Kasi six hundred thousand dialysis pa lang.
Kasi, opo,
Ano pa yung dagdag na mahal doon?
yung mga gamot po, maintenance na gamot.
Anong maintenance sa gamot?
Pwede ko po ba sabihin yung gamot?
Ah, kahit, pwede mo sabihin, sige.
<laughs> Yung, um, yung mga amlodipine po, lalo na po yung Renvela.
Oo.
Napakamahal po nun.
Ano, ano?
Renvela po, phosphate binder po siya.
Ano yung le? Ay, yung phosphate binder. Tumataas yung phosphate ninyo.
Yung phosphorus.
Kasi hindi nalalabas sa kidneys.
Yes.
Ano nangyari pag napuno ng phosphorus yung katawan?
Ang mga complication po nito, meron po sa puso, meron po sa skin, yung nagkakaroon po ng parang mga damage sa skin, makati po siya, tsaka weak bones.
Mm-mm. Weak bones.
Yun po, opo.
Oo. Tapos, ah, despite this, ah, nakagawa kayo ng grupo pa? Paano mo to naisip?
Opo.
Ah, paano mo naisip? Di ba yung iba, malungkot na lang. Hindi ka ba umabot sa depression stage?
Opo. Ay, dumating po ako sa ganung ano, kaya ko po.
Ang dami sa mga nagte- nagko-comment sa atin, mga followers ko. Marami sa kanila depressed, malungkot, hindi na nila alam anong gagawin.
Yes.
Pero mas hindi naman ganun kalala yung mga sakit nila pag nababasa ko compared sa pinagdaraanan mo.
Opo.
Paano mo to nagawa? At meron pa ka pang malaking grupo.
Ako po, para po sa akin, yung sakit ko, parang naging inspirasyon pa po yan eh. Hindi ko, hindi ko po siya tiningnan na nakakasama eh. Dumating po ako sa time na nalungkot po, na depressed.
Mm-mm.
Pero dahil po sa suporta ng mga pamilya ko, kaibigan, ang tingin ko po sa sakit ko, yan po yung pinaka basihan ko kung bakit nabuo ko po yung grupo.
Mm-mm.
Bali po.
Pakiulit nga, hindi ko maintindihan. Ah, sobrang, ang sabi nila kasi yung mga taong may matinding sakit, nag-iiba daw yung utak nila eh. Parang kaya mo mag-cope eh.
Opo.
Kahit yung mga may cancer, three months to live, kaya mag-cope eh. So, paano naging blessing pa yung sakit? Eh, sakit na nga.
Ako po sa, um, ito po, katulad po ng sakit ko ngayon.
Mm.
Di ba alam na po po natin, malala po siya.
Mm.
Pero ito po yung naging inspirasyon ko para makatulong sa iba. Kumbaga gusto ko ipakita na kahit po na may sakit ako, eh, kaya kong gawin makipagsabayan sa ibang tao. Kaya kong mas may maibigay pa. Ibinigay itong sakit na to para maging, ito yung hamon sa akin ng buhay eh.
Mas matibay.
Ito yung buhay na binigay sa akin ni God para i-share sa iba na huwag kayong magkasakit ng ganito, na maiwasan yun.
Tama. Kaya kailangan, kailangan kita kasi marami akong matitigas na ulo na followers dyan.
Nako.
Ha?
<laughs> Opo.
So, sorry kung napapatamaan ko kayo dahil mahal namin kayo. Gusto ko humaba ang buhay nyo.
Opo.
Ayaw ko kayo umabot sa ganitong stage.
Opo.
Pero kung gagawa naman kayo ganitong kalaking grupo, okay na rin, di ba?
<laughs>
Yung mga matitigas na ulo natin kababayan na one sixty, one hundred ayaw uminom ng gamot. Ano, anong masasabi mo sa kanila? one sixty, one hundred na B P, minsan may nababasa pa ako na ayaw nila, masama daw yung gamot, hihina daw sex drive nila, kaya di bali na daw high blood.
Nako. Opo. Katulad po nung nasabi sa inyo kanina, ganyan din po ako sa umpisa, napabayaan po. Kita niyo po kung ano nangyari sa akin. Hindi lang po ako yung naapektuhan, pati po yung buong pamilya ko. Pero basta maging positibo ko, positibo kayo sa buhay, hanggat kaya niyo pong maiwasan, iwasan niyo po yung mga bawal.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi ang buhay po mahalaga po yan. Marami pa po kayong magagawa.
Tapos paggawa mo nitong group, nakakagulat, ang dami niya na nagawa. Uh, explain ko lang, naka-meeting kayo sa presidential, ano ba?
Opo.
Ma- saan ba?
Office po.
Saan? Paano niyo na-meet?
Sa...
Yung presidential staff? Or, oo.
Opo.
Paano niyo sila na-meet?
Bale, may mga tao pong tumulong din sa amin.
para makailapit po sa kanila. Yun, nagpapasalamat po kami.
Oo. Tapos na-meet nyo na rin ang P C S O.
P C S O po, na, maraming salamat po kay Doc Larry Cedro.
Yes. Tapos na-meet nyo pa saan pa?
Laki din.
D O H.
D O H po, si Sec Ubial.
Pinuntahan nyo na rin ang D S W D.
Opo.
Inikot nyo na yung buong lahat.
Opo, halos lahat po. Lahat po ng malalapitan namin.
Pati mga Pulitiko, inikot nyo na.
Opo.
Lahat ng mga senators office.
Opo, si Senator Pimentel po.
Lahat, lahat napuntahan nyo. So ngayong part, ito po nakahal-, napakahalaga ha, sa mga nalulungkot. Nakita nyo naman, ah, okay ka lang ba ngayon?
Mm-hmm.
Okay ba, okay ba ang hemoglobin mo ngayon?
Opo, sobra.
Gaano kataas ang
Opo, okay na okay po.
<laughs> Baka kinulang eh.
hemoglobin mo?
Ngayon po, nasa ten na po. <laughs> Dati,
<laughs>
ten daw siya, ten, masaya.
nung nakara...
Ang normal po, forty.
Ay, nako, winner.
Opo. <laughs> Nung nakaraan po, nasa seven pa.
Bilib ako. Bigyan mo naman ako isang like. Bigyan mo isang share. Alam niyo bakit ako natut- natutuwa? Ang normal hemoglobin, fourteen. Ha? Yung ganito, ganito katataba, mga fourteen yan, yung babae doon. Yung mga walang sakit, fifteen. Di ba? <laughs> Walang sakit. Ito, happy ka na sa ten.
Opo, sobra po.
Sobra-sobra na sa'yo.
Kasi nung, nung nakaraan po, nagkita tayo, seven lang po <laughs> yata
<laughs>
Ah, kaya pala
yun.
Seven!
hingal ka nun, ano?
Opo.
Seven. Alam mo ba, pag less than ten, sinasalinan na ng dugo?
Opo.
<laughs> Wala nang oxygen yon.
<laughs> Pero hindi naman.
Na, nasalinan ka na dati?
Isang beses pa lang po.
Mm.
Ah, grabe.
Iniiwasan ko po talagang masalina kasi plan po ako ng for transplant.
Oo. Talaga sila yung inspirasyon natin.
Opo.
Nagulat nga ako. Ah, matagal na kami doktor. First time ako nakita ng ganitong group na talagang dapat yung mga group na hindi malala yung sakit eh. Pero yung sa inyo, nakasalang kayo.
Opo.
Tapos, ah, ma- ma- masakit ba talaga itong mga dialysis? Masakit ba?
Sa una po, masakit po yung mga in-, mga tusok po ng ano kasi ang laki po ng <laughs> needle eh.
Mm.
Pe, opo.
Ah, malaki talaga yung needle. Oo.
Pero masasanay din po talaga.
Narinig ko, plan na i-transplant ka?
Opo.
Ah,
Oo.
Mm-hmm.
transplant ka na.
So, so ano na lang ang hinihintay natin?
Ngayon po kasi yung funds po, may paparating pong funds na tutulong sa amin.
Mm-mm.
Okay.
Sige, bago tayo umabot siguro sa transplant, ah, pwede na rin natin pag-usapan konti. Ah, alam ko mas maganda yung transplant, di ba?
Yes, opo.
Mas maraming benefits, mas mahaba ang buhay, ah, tapos ah, mas mababawasan konti yung gastos, tsaka hindi ka na magdadialysis.
Opo. Opo.
Meron ka na new kidney.
Opo. Opo. Parang bumalik po kayo sa normal, iinom na lang po ng maintenance na gamot.
Oo. Ang problema lang yung mahal.
Opo.
Paano, gaano kamahal?
Ito pong treatment, ay yung pinaka-operation po, umaabot po siya ng pag cash nyo po siya binayaran, abot one point five million or two million po.
Yung transplant. two million, ah, bali six hundred thousand kung magdadialysis yearly na mahirap, ma- masisira yung katawan pa, oras, komplikasyon.
Opo. Opo. Sa oras po, maraming komplikasyon.
So pag gusto mo mag-transplant, may bago kang kidney, one point five to two million.
Opo. Opo.
Sana mat-
Pero meron naman po tayong PhilHealth na
Opo, ilan ang sagot ng PhilHealth?
sa PhilHealth po meron po tayong tinatawag na Z package. Bale six hundred thousand po yung sagot nun.
kung makakapasa ka doon sa Z package.
Opo, may mga test po siya. Napakadami pong test nun eh.
Oo, so baka six hundred thousand or mga eight hundred thousand na nailalabas.
Opo.
Pero syempre mga kababayan natin, malulungkot na sila. Saan naman sila hahanap ng eight hundred thousand?
Malaki pa rin po yun.
So ngayon, tuturuan namin kayo.
Opo.
Ha? Paki-share po, napakahalaga nito ha. Iisa-isahin natin sa buong Pilipinas.
Ang mga pwede.
Paano tayo hihingi ng pera? Sa, ano yung number one tayong makakakuha ng pera? Anong, anong agency ba?
Ang unang-una po sa lahat para po sa dialysis treatment ay ang PhilHealth. Yan na.
PhilHealth talaga. Kailangan enrolled sila sa PhilHealth.
Opo, nandiyan po. Yes.
Hindi pwede hindi enrolled.
Hindi po.
Paano kung hindi sila enrolled?
Pag hindi po kayo enrolled, um, opo, no, spo- magpapasponsor kayo.
Magbabayad talaga.
O kaya, pag senior, alam ko,
Libre agad,
Libre.
libre, ang,
Oo.
oo.
libre agad ang,
Let's say walang pera, hindi na sali, hindi naman sila jobless, hindi sila four piece.
opo,
Paano makakuha ng lib- PhilHealth? Saan hingi ng pera? Hihingi talaga.
hmm,
Sa mayors po.
Or, ah,
Mayors?
mayors.
mayors, four piece.
Ay, Vince, sama ka dito.
At dito na si Vince para, yan.
Ah, Vince, yan.
Kasi bilang, ah, bilang relative, <laughs> oo, bilang relative, malaki ang naitutulong ng relative sa
Ito walang sakit, ah.
Opo.
Opo.
pag-aayos ng mga papeles.
Yes.
Opo.
So, s- yes, saan tayo kukuha ng pera?
Um, in case po walang ah, PhilHealth yung patient or yung ano, pwedeng yung kamag-anak niya or yung immediate family, yung pa, ah, tatay or nanay, opo, or, opo, para sa tatay or ano, pwede po siyang humingi ng sponsorship sa local government unit or sa sa kanilang local social welfare.
Yan ang Mm. Like ikaw, ikaw lumalakad para sa tatay mo.
Ah, meron po doon. Tapos magfi-fill up lang sila. Then may application po doon. Then ipa-approve po yun para maaprubahan sila ng PhilHealth.
Saan specifically, saan sila mismong tao pupunta? Let's say, taga Pasig, kunwari.
Um, kunwari po sa Pasig or Quezon City, pupunta po kayo sa mga social services department, ah, papakuha kayo ng sa City Hall po.
Oo. Sa may City Hall. Oo, tapos?
Then papakuha po kayo ng ah, social case study, then titignan po nila.
Okay.
Iba-iba po yung mga bawat L G U kung saan ang application, pero usually po social services department through the office of the uh, mayor po.
Mm-mm. Pwede ito sa lahat ng sakit, di ba?
Yes, sir.
Kahit anong sakit.
Opo, Doc. Bali, opo, pwede po yun.
Pinapasan nila to.
Basta po, ah, kunwari, dialysis patient, hingi lang kayo ng medical abstract.
Mm-mm. Oh, let's let's say mga diabetic gusto humingi ng tulong, pwede rin 'yon.
Opo, may pwede rin po doon.
Depende sa ano ba, sa mayor o sa kanino.
Ah, depende sa mayor po or yung sa list ng mga requirements po.
Mm-mm.
Doon lang po nagkakaiba, pero karamihan po, ang importante is medical abstract or medical certificate. And then yung request po.
Medical abstract dapat government hospital.
Ah, pwede pong private, pwedeng government.
Nasa sabihin may sakit.
Opo.
Okay, so, so that's number one para makakuha ng PhilHealth, para malaking benefits, di ba, sa
PhilHealth po.
Yes.
PhilHealth. Second, after PhilHealth, anong next na kailangan natin?
Ang susunod po ang P C S O po.
P C S O talaga dito sa Pilipinas, wala tayong choice.
Opo. Yan ang,
Bu- bu- buong Pilipinas, di ba, lahat ng offices ng P C S O.
opo. Bali ang P C S po, kahit sino po pwedeng lumapit.
Kahit anong sakit, dialysis, at kung, di ba, kahit anong mga, ano naman requirement sa, ano,
Opo.
Ang requirement po sa P C S O, sa dialysis po, mahingi po natin ito sa dialysis center mismo. Alam po nila yung mga requirements.
Ito nga, Vince, sabi.
Ang mahalaga lang po ay original at latest sa mga requirements na ibibigay nyo. Halimbawa, ang medical abstract, um, certification galing sa galing sa doktor.
Anong medical abstract? Simpleng abstract lang ng sakit mo, ganoon.
Bale, may, meron po nung nakalagay na computation, quotation po ng dialysis.
Oo. Let's say yung kailangan for operation, meron operahan, walang pera, so gagawa sila ng ganoon.
Opo. Opo, hihingi lang po sila dun sa hospital.
Abstract. Tapos pipila sa P C S O.
Opo.
Sa, saan ba office ngayon?
Ngayon po, kung saan lugar po kayo, kunyari ako po, halimbawa sa Bulacan, ang office po namin nasa Malolos, Bulacan. Bawat province na po, meron na po tayong offices ng P C S O.
P C S O. Oo. Kaya lang sabi nila, intay pa daw three months.
Ngayon po, ay dati po kasi talagang mabagal po ang proseso. Ngayon po, medyo bumibilis na po yung proseso natin.
three months. Mga tatlong buwan, gano'n, maghihintay ng sagot kung yes or no, gano'n ba yon?
Yung sa amin po kasi sa Bulacan, katulad po yung sa dialysis, meron po kami na program doon na tumatawag po sila sa center, tapos pupunta po kami doon.
Mm-mm. Mm-mm.
Isang araw lang po, nasa amin na po yung, yung sa Doctor Yanga Hospital po, yung pinagdadialysis ko.
Anong center? Oo. Ah, pupunta na doon.
Tumawag po yung P C S O doon na twenty patient po, punta po kayo dito sa P C S O, nakaschedule na po kami.
Oo.
Pagpunta po namin sa P C S O, papasa lang po yung requirements. Ngayong araw din po, wala pa pong limang oras na sa amin na po yung pinaka ano.
Ang makukuha nyo, ano ba, guarantee letter.
Opo, na naka-address po sa ospital.
Tapos kung ano man yung sa operation, let's say ang opera, operation nyo, fifty thousand.
Opo, kung operation naman po. Opo.
Binigyan kayo ng P C S O twenty thousand.
Opo.
So bahala ka dun sa balance.
Opo.
So PhilHealth number one, number two, P C S O.
P C S O.
Meron pa bang number three? Saan pa sila hingi ng pera?
D S W D po.
Makakuha din.
Opo.
Mga magkano?
Ang D S W D po sa dialysis, ang binibigay cash five thousand. Sa ibang sakit din po yata.
Every ilang buwan may five thousand.
Every three months po.
Every three months, tsatsaga ka five thousand. Malaking bagay na yun.
Ito, ito po yung mga karaniwang requirements dito sa PhilHealth, P C S O at D S W D.
Sa, andito ba yung mga record? Oh, oh, sige.
Opo. Yan.
Medyo maliit eh.
Unang, opo.
Oh, sige.
Unang-una po ang medical abstract. Basta po ang ipapasa niyong
Oh, sige. Papakita natin to ah. Sige, sige.
yan.
Tuloy mo lang ah.
Yan. Ipapakita namin sample medical certificate.
Tuloy mo lang, Ray. Yan.
Ayan po. Yung sa medical certificate po,
Yan.
Hindi.
ito po siya. Ay, tuloy mo lang.
Sige.
Yan.
Ayan po, medical certificate, andyan po lahat ng mga diagnosis, kung ano po yung mga kailangan or ano yung sakit ng pasyente. And then, andito rin po yung medical abstract.
Pakita ng abstract.
Ayan po. Ah, ayan po yung kahit sinong doktor po pwede.
Kahit sinong doktor pwede, di ba?
Tapos, andito rin po kung para saang purpose po siya na, ayan po, ayan.
Kailangan, dandahanin natin. Yan.
So, kunwari para sa I P O po siya.
Ipo injection.
Ayan. Tapos, an, pirmado po.
Pirmado.
Tapos po, yung next po noon is yung sa mga price quotation.
Oh.
Yan po. So sa price quotation, nakalagay po dyan kung magkano po yung kanyang, ah, yung dialysis center po mismo.
Sino gagawa ng price quotation?
Ayan po.
Ah.
So ito po yung monthly cost is nasa forty-six po.
Kung, kung sa hospital, operahan sila, I think yung hospital mismo gagawa, di ba?
Yung hospital din po.
Opo.
Quotation din po ng
Quotation ng hospital.
Sa social service.
Opo. I-address lang po sa social service.
Ah, oh, alam niyo na to, ha? Tapos papasa sa P C S O.
Opo. Opo.
Ito namang medical assistance, ano naman ito, Ray? Ito, pakita natin.
Ah, ito po. Ito po, gina- ginawa po namin ito.
Ano ituturo natin? Oh.
Makikita nyo po ito sa group namin tsaka sa page.
Sige. Ano maganda dito?
I-like nyo lang po.
Ito.
Yan. Nandyan po yung mga impormasyon na pwede nyong hingan. Nandyan po ang D O H, ang Presidential Action Center, Office of the Vice President, D S W D, PhilHealth.
Sige, isa-isay natin. Sa P C S O, nasabi mo na yung mga ibibigay nila.
Opo. Yan.
Mga magkano ba ibibigay? Depende?
Opo, depende po sa case ng sakit nyo.
Hmm.
Katulad sa amin sa dialysis ngayon, ang binibigay po ng P C S O ay six tranches, eleven thousand nine hundred per two months. Tapos, meron po yung plus fourteen na treatment after maubos yung sa PhilHealth.
Yeah. Okay. O, isa-isay na natin kahit mabilis ha. Itong local government unit.
Opo. Yan.
Ito, ito mga requirement. Ano naman makuha nila dito? Yung
Dito po, depende po sa ibibigay ng ating mga L G U, o
Mga mayor,
mayor.
mayor, congressman.
Congress.
Basta po, ibi- Opo, ipasa nyo lang po yung mga medical abstract.
Ah, congressman dito din. Oo, ito, subukan nyo. Oo.
Yan. Personal letter po na naka-address po dun mismo sa, sa government official.
Okay.
Yan. Medicine prescription. Basta po ang mahalaga po, latest and original po. At may pirma po ng doktor.
Okay. Sige. So, alam nyo na, iulit-ulitin nyo na itong video natin.
Yan. Case study. Opo.
Dito naman sa D S W D, ano, magkano makuha nila?
Opo.
five thousand, di ba?
Opo.
Pwede rin po medicine, Doc.
five thousand every three months. Opo.
Mga medicine.
Uh, medicine dito.
Oh. Magbibigay po sila ng cash or medicine.
Laboratory.
Sa, sa, sa D O H, meron public assistance unit, pero medyo maliit lang ata.
Yun. Opo, meron po. Opo. Medyo maliit po.
Magkano ba?
Siguro nasa one, one K po to two K po.
one K lang.
Opo.
Dapat mga twenty K.
Guarantee letter po yun. <laughs> Guarantee letter po.
Oh, medyo mababa. Sige, okay. Tapos dito sa Presidential Action Center, ano naman to?
Yan. Opo. Yan, nagbibigay rin po sila ng medical assistance. Depende rin po sa inyong sakit. Na, dep- iba-iba rin po yung binibigay nila.
Okay.
Basta ang sigurado po namin ay guarantee letter po ang binibigay.
Tapos, bago natin, so na, alam niyo na, yung mga makakatulong. Ngayon naman, ang mahalaga doon sa mga senators, meron ba tayong makakuha?
Opo, meron po ngayon. Bal ang ngayon, opo eh.
Like, sinong senators nagbibigay? Iba-iba ba?
Depende po kung naka-open po sila. Pero ngayon, ang latest po nakita namin sila, Senator Grace Poe, Senator Cayetano, Senator Trillanes, si Senator Win Gatchalian, tsaka si Senator Manny Pacquiao.
Ah, sila lang ang nagbibigay mula sa pork barrel nila.
Opo. Opo.
Mga magkano?
Depende rin po eh. Pipila po tayo sa may Senate, sa may uh, Pasay po yun eh.
Mm-mm. Oo, oo, oo.
Bale, morning po yun. Every Monday po sila tumatanggap. Basta ang mahalaga po, alam niyo po yung schedule nila.
Tsaka may limit, diba? fifty lang or one hundred lang.
Opo.
Okay.
fifty per day, one hundred per day. Yun.
Yung iba, okay, naturo mo na, Ray, ah, naturo na natin ha, pero alam naman natin na napakahirap pa rin, pipila ka ng matagal.
Ipapasa nyo lang po yung mga latest. Opo. Opo. Nako, sobra po.
Minsan, ano oras pumipila?
Ngayon po sa Senate, yung iba po, madaling araw pa lang po nakapila. Dahil pagdating po ng alas kwatro, alas singko, puno na po talaga. Ganun po karami yung taong humihingi ngayon.
Ah, okay. So, ito naman yung problema.
Opo.
Pero sa P C S O, mas mabilis ang pila.
Op, ah, sa P C S O naman po, ngayon po bumibilis na po ang proseso nila.
Oo. Sa government hospital, nakatry ka na magpila doon? Nung mga, kung meron ka bang mga...
Ito po sa N K T I po.
Mm.
Kasi karaniwan po na binibigay na medical assistant na guarantee letter ay pinapalit po sa mga public hospital. Isa po dun yung N K T I.
Oo.
Bali, dum, halimbawa po, humingi po ako kay Senator Cayetano na naka-address po sa N K T I.
Mm-mm.
Pag nabigay po sa akin ng guarantee letter, pupunta po ako sa N K T I, sa Credit and Collection, para po ipalit yun at magamit sa gamot o kaya sa laboratories. Yun po.
Tap, so, para sa additional information tungkol dito, punta lang kayo sa Dialysis P H Support Group.
Opo, hanapin niyo lang po kami sa Facebook.
Uh, pabaliktad lang to, pero Dialysis P H Support Group.
Yan. Opo. Yan po yung logo namin.
Uh, i-add kayo para matutulungan nila kayo paano hingi ng pera.
Opo.
And last, paano magkakaroon nung pag yung, yung tibay ng loob. Kasi maraming nababasa ko lagi, parang sa bahay na lang ako, bedridden na lang ako, oh, tutulog ko na lang, total, wala na rin naman pag-asa.
Opo. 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 Yan.
An- anong masasabi mo sa kanila? Final words.
Yan.
Bali, ito yung part one natin. Mamaya meron pa tayong part two. Sige po.
Bale, isa po sa dahilan kung bakit ko po ginawa yung grupong ito para po bigyan ng pag-asa yung ibang tao na nawawalan. Masarap po kasi ang pakiramdam pag ang kausap nyo ay kapwa pasyente nyo. Pakinggan nyo yung istorya ng iba.
Mm-mm.
Yan, marami po kayong matututunan. Kaya in- iniimbitahan ko po kayong sumali sa aming grupo, Dialysis P H po.
Mm-mm. Mm-mm.
Yan, sa Facebook.
Yan, very good. Meron kayong mga fa- mga members nyo nandito.
Opo, yung mga members po namin.
Ah. Oh, final words, Vince.
Opo.
Bago tayo.
Um, sa lahat, ah, sa lahat, thank you, Doc Willie, thank you, Doc Liza. Maraming salamat po.
Uh, part one. Yeah, uh,
Ah, part one pa lang po to. Mamaya po may mga uh, tips pa rin tayo.
uh, anong message mo sa kanila?
Uh, sa lahat po ng members, huwag kayong mawalan.
Ikaw sa mga kamag-anak na relative.
Uh, po, sa mga relatives, bantay, lahat po.
Una-una magda-diet yung relative. <laughs> Oh, sige.
Ah, yes.
Ano, tapos ano
<laughs> Yan.
At matyaga.
pa?
Ayan. Uh, kailangan magtiyaga, patience lang, and also think positive always. Huwag kayong mawalan ng pag-asa, lalo na sa mga pasyente, relatives, kamag-anak. Kung may nakita kayong may sakit, hayaan nyo lang siyang, huwag nyo siyang hayaan. Hindi, hayaan nyo siyang maging masaya.
Yan. Kumbaga, minsan lang tayo, kailangan positive lang.
Oh, tsaka napakalaking tulong ni Vince. Grabe ang ginagawa nito para sa grupo.
Opo. Yan ang support power namin.
Pag, pag, pag merong walang pang-dialysis, ikaw ba ang, <laughs> ikaw ba ang ano nila, ginugut bangko nila or taga-utang, utangan?
No po.
Di Doc.
Big time po si Vince.
Oh, big time. So, maraming maraming salamat. Part one pa lang to. So, pakiulit na lang. Babalik kami para sa mga kidney tips.
Tips.
Salamat po.
Salamat po.
Salamat po.